Ayan, hello guys, nandito kami sa Costabella Cebu Resort Hotel. Ito yung uh, pangalawang stop uh, tour namin ni Mi Amor. Ang ganda dito guys, sarap balik-balikan. Ayan, nag-sunbathing ang aking Mi Amor. Ayan, uh, napakaganda dito. Bali, nagstay kami dito ng three days, three nights. Ayan, tingnan nyo guys.
Again, again.
Nag-relax ang aking Mi Amor.
Again.
Ayan, huwag kang lumingon doon.
<laughs> I love you, baby.
Ayan. Ang ganda, diba? Ito yung ano siya, white sand. Ayan, ito yung pinaka ano nila, seaside. Uh, mayroon din silang ano, mayroon din silang pool. Ayan, twelve, twelve P M yan guys. Napakainit, grabe. Pero ang sarap ng pakiramdam pagkasama mo yung
Sleep, baby. Sleep. Oh, see, sleep.
taong mahal mo at tamang tao.
You sleep.
<laughs> O diba? Thank you so much, um, Lord. Um, ako na yung pinaka-luckiest girl.
No. Oh, you see?
Kasi, ayan, si Mi Amor ko dumating sa buhay ko.
Oh, scary.
Ayan, maraming salamat. Shoutout sa akin, Sisi Mercy Warham.
Wow. See, guys.
Ayan, alam mo na yan, Sisi. Hindi ako makalimot, hindi ako maka, uh, na magpasasalamat sa iyo.
You know that, baby? You know how to drive? Huh? Scared?
Ayan, ito lahat ng dahil sa iyo, Sisi Love. Tingnan mo.
Ang init dito, guys.
Napakaganda dito, balik tayo dito. Ayan. Ito naman yung dito tayo sa ano. Diba? Ang ganda. Kumain si Mi Amor.
Baby, you make like that.
Wag na wag kang magkamaling lilingon dyan, okay, baby?
The over there, you, you see there, and then you make.
Mm-mm. <laughs> Tuto na siya sa akin, guys. Kasi ito yung ano ko, yung, <laughs> yung lips kong tinuturo ko. Natuto na siya sa akin. Ang saya dito, guys. Grabe. Ito yung second na place na pinuntahan namin. Ayan, napakaganda dito sa Costabella Resorts and Hotel.
Love you, baby.
Private ito, guys. Uh, four-star hotel.
Baby, love you, baby.
Ayan. Ang sweet.
Baby.
Lumingon pa siya doon. No? <laughs> Ang init-init, grabe.
Mm.
Yung iba nakahubad na, guys. Nandun sa dulo.
<laughs>
Diba? Ang ganda dyan. <clears throat> Sarap balik-balikan.
Kaya samahan nyo kami sa aming susunod na puntahan para mag-enjoy tayo kasama lahat. Ayan. See you soon. Hindi ko alam kung kailan na naman, saan na naman kami pupunta nito. Pagdating niya, pag-uwi namin sa Pilipinas. Ayan, maraming salamat sa inyong support, guys.
Mm. Two people.
Um, yan lang, napakaganda, di ba?
You know the baby, you know. We can ride together. Oh. Maybe other place can rent another here don't have. Oh. Yo, Victor and Feli.
At ito naman ang aming room, guys.
Yan, this is our room, guys. Yan.
<clears throat> Yung binigay sa amin, uh, dalawang bed.
Dito na kami sa Cebu na naman sa What the name of our hotel, baby?
Kasi wala pa pagdating namin, fully book ang lahat.
The Tropical Cost Costa Bella Tropical Beach.
Yung nireserve sa amin na room.
Yan, guys.
Nag, um, nag-extend yung uh, naka ano doon.
Ang ganda dito. Yan. Kompleto.
So maganda nga.
Yan.
Kasi sabi ko, wag tayong tumabi.
Yung C R.
Kasi hindi pa tayo ano.
Ayan.
<laughs> Ang ganda, guys. Grabe.
Super nice.
Ang buhay prinsesa ako dyan. Alagang-alaga ako ng aking mi amor.
Mm.
Ayan. Gagawin niyang lahat.
Open, baby. Open.
Ayan.
Wow! A lot of beer.
Habang binibidyo ko, siyang nagbukas. Napaka-supportive niya. Napaka, um, ka, napaka
Oh. But
I think it's not. You have to they write it down what, what you drink.
very kind niya, guys. Um, ayan. Isa ko sa masabi kong thank you Lord kasi kus, hindi mo hinahanap kung saan siyang dumating.
yeah, if we go out tomorrow, we buy outside the drink. But keep, ay, ayan, dito yung room namin, guys.
Ayan. Ayan na siya. Uh, ang sarap at ang
Oh my God. Very cheap.
What's a beer? What's a beer?
napunta ka sa tamang tao. Na secure na secure ka na.
Where's the beer? Mm.
Ayan.
Red Horse, two hundred twenty? Oh my God.
Sabi ko, diyan ka mahiga sa kabila, nandito rin ako sa kabila.
So, tomorrow, baby, if you go out.
Tawa siya ng tawa. <laughs> Ang ganda dyan, guys. May terrace pa yung room namin.
Yan, guys, ito yung room namin. Tapos doon sa labas.
Ayan, doon tayo sa terrace. Ay, di ba?
Wow.
May swimming pool sa baba namin. Nasa ano kami yan, sixth floor kami.
May terrace pa kami dito.
Ayan, di ba? Napakaganda. Mag-coffee-coffee kami.
Yan, guys, ang ganda. Thank you, mi amor.
Ayan.
I love you, baby.
Ang laki, napakalaki, grabe.
I love you, baby.
Pwede siyang mag-relax. Di ba? Ayan, ang ganda ng room, napakalamig.
Yan, guys, ang ganda super.
At saka ang ganda ng ano ng Costa Bella. Friendly sila. Thank you.